Umapaw nga ang tubig dito sa amin guys dahil sa walang tigil na pag-ulan. Kagabi hanggang tuhod yan, pero ngayon hanggang bukong-bukong na lang.
Wow.
Lumabas nga ako ng bahay dahil bumili ako ng mga isaw para ating uulamin pangtanghalian. Nakalimutan ko na wala pala tayong sinaing kaya ito nagsasaing ako ng madalian.
Wow.
Sana all.
Ito na yung binili natin, isaw tsaka isang lumpia. Ito luto na ang kanin. Tara kain tayo guys. Bismillah. Pagkatapos nga natin kumain, nagpapasyal-pasyal naman tayo dito sa tabing dagat. Tingnan nyo naman ang dagat guys, ito't kulay brown na dahil sa walang tigil na pag-ulan. So hanggang dito na lang tayo guys. Salamat sa panonood. Paki-like and follow na rin.